Hello mga mare! O, ito na naman. Nakita ko na naman yung mga kumare ko. Sabi ko na nga ba, hindi mga Disney princess ang mga kumare ko. And eto, may snow dito sa Mall of Emirates. So, napakaganda dito sa mga gustong pumunta dito sa Dubai. Eh, huwag niyong palampasin na hindi pupuntahan to. Super ganda and hindi lang kami makapunta pa dyan dahil super busy pa ako. Napadaan lang talaga ako dyan. Pero one of this year ay ipapasyal ko dyan si Kyrie. Ma-enjoy niya dyan. Kasi mostly mga bata yung namamasyal dyan. Ang cute-cute. So, yan mga mare. Sobrang ganda dyan. Lalo na pag pumasok, is talaga yung bumabagsak. So, ito na nga. Sa ibang mall naman ulit ako. Ayan, ito ay Dubai Hills. Ayan, ito yung Dubai Hills. Ang ganda naman ng playground ng mga bata dito kasi pag pumasok ka dyan, talagang i-assist ka ng mga ano, parang more on uh, activities sila doon. So, ginabi na nga ako dito sa Dubai Hills at pauwi na ako. And napadaan ako dun sa isa kong kakilala. Ayan, may pabaon pa siya. So, yan, Dubai Hills is napakaganda din pala na mall. Hindi siya ganun kalaki pero super ganda dyan. Nai-enjoy nyo yung view. So, yan, naghihintay na ako ng bus dahil naghihintay na rin sa akin. Sa akin ang Kyrie ko, yan. Nakatulog na nga siya dyan. So, yan, habang nakatulog siya, umupo muna kami sa park. At doon namin kinain yung pa-take out sa amin, Sushi Library. Ayan, tikman natin. Actually, first time ko talagang kumain ng sushi dahil hindi naman talaga ako mahilig kumain ng mga ganitong pagkain. Pero masarap pala siya. So, yan, in-enjoy lang namin dyan. Naka-chai na rin kami. And, sobrang sarap. So, yan mga mare, kain tayo. Gutom na gutom ako dyan kasi sa totoo lang, hindi ako kumakain ng lunch dahil gusto ko sabay ko silang kumain. Kaso tulog si Kyrie. So, si Daddy na lang ang kasabay kong kumain dyan. Thank you so much sa sponsor namin, ng sushi namin. Masarap pala talaga ang sushi. So, yun lang mga mare. Abangan nyo na lang ulit yung susunod kong vlog. Thank you so much sa mga nanonood dyan at nagtsatsagang manood sa akin. At sa mga gustong magpabook ng ticket, Dubai, available po yan. P M nyo lang ako. Sa mga gustong mag-tourist dito, P M nyo lang din ako. Sa mga gustong maghanap ng trabaho, wag nyo akong i-P M. <laughs> Yung mga gusto lang mag-book ng ticket, yan, P M nyo lang ako. Okay guys, hanggang dyan na lang tayo. See you again next vlog. Bye!